Maayong adlaw kanatong tanan. Welcome to NaysJuan Sessions Binisaya Podcast. Ang podcast nga naysjuan paminawon 20 minutes before sa imo ang nice one nga pagkatulog. Diri gastorya tag mga storyahanan nga praktikal ug mapuslanon nga makatabang sa tanan, mapabata man o mapatiguang, aron mas mapasayon ang pagkinabuhi. Busa kung gusto kag adunay makatunan o kung trip nimo ang Binisaya nga pinulungan, hali, paminaw nato ni ang podcast ni Juan in 3, 2, 1. By the way, mao niya ang intro sa atoang podcast show. Nasugdan ta ni last 2021. Tungod sa pandemic, na-amaze ko nga pwede di magbuhat og podcast ang bisan kinsang people or bisan kinsang mga tao. And ma-amaze ko sa una kay naa kay show na ma-search bitaw sa Spotify. Chuy kayo siya for me. With regards po sa language, it's kinda unique kay I decided na Cebuano, Binisaya ang language na gamiton because gusto nako i-cater ang mga local nato nga audience, specifically ang mga Bisaya. So, balag Bisaya all over the world. Chuy man sad gyud kayo ang Binisaya nga pinulungan oy. Maka-English man ta, but ako dili kayo ko maka-express and gusto nako ma-reach ang mga ordinaryong tawo sama nako. Mga tawong kanang naanad bitaw og paminaw sa radyo. And makatagalog pud ta, pero lud-an man ko eh. Sorry ha, pero ngilngig. Mas chuy gyud ang Binisaya o Bisaya nga pinulungan. Adunay estilo og mga pamulong nga kana bitong kitang mga Bisaya aray makasabot. Ba? Ang topics diay sa akoang podcast kay more about mga how-tos or how to sa life and mga relationships nga incorporated with faith. Though gatuo ko na makastorya ko bisag unsa nga topics, but mas gaan og mas swituhan ko sa akoang self pag-abot sa mga hisgutanan mahitungod sa kinabuhi. Ilabi na ang mga pamaagi on how to approach life. Kay mao gyud ako ang tumong na mas mapasayon ang atoang kinabuhi pinaagi sa pag-share nako sa akoang mga nangatun-an sa kinabuhi. Murag ang dating ani niya is, I found better ways of responding to life's happenings. Maybe you will appreciate them too. So, dili ko expert gyud and dili ko taas og grado sa eskwela, pero I believe that I do have a lot of stories to tell and lessons to share.
I started as a solo podcaster and along the way, I tried having sessions or episodes na adunay guests. I contacted mga friends na I believe adunay mga something worthy to share sa mga tigpaminaw nato. I have tried doing live sessions na ginastream nato sa Facebook every week. Every Tuesday sa gabi. Kay mo lagi ingon ako pa, we are the Tuesday people. <laughs> Ang makasabot rani katong nakabasa sa libro nga Tuesdays with Morrie. And anyways, sunod gyud to nga adunay tay guests after how many months naputol. Ngano man daw naundang? Posible ninyong mauna-unaan na rason nako kay tungod na busy ko. Honestly, dili ko gatuon na gakabisi ko. Though it seems I am and it seemed I was, I believe being busy is just an unreasonable reason. The truth is, lahi lang yun ang gi-prioritize na mga buluhaton. And nganong lahi na gina-prioritize and dili na apil ang podcasting? Main reason, to be honest, kay gakaulaw ko. Gishades gani ko, kay gakaulaw ko. Promise, gakaulaw ko. Feeling nako mura kog si kinsa mag-video-video or mag-record-record, sama na karon. Mag-video, mag-record sa akong mga mauna-unaan, where in fact, kinsa raman ko. Just one who is no one. But why am I sharing this with you? Okay? Ngano man. Actually, dugay ra ko gusto mag-share about ani akong podcasting journey. The desire to share this short podcast journey of mine started when I knew na naa diay someone, a friend, nga kanang nag-share sa akoa nga gapaminaw daw siya sa akoang podcast. Sa atoang podcast. Na-amaze ko actually. Wa ko na-expect naminaw siya or gapaminaw siya. Antod sa naa na pod another friend nag-ingon na gapaminaw gyapon siya sa atoang podcast sa Spotify. Antod sa nangadungagan over the weeks, ang makastorya nako about sa akoang pag-podcast lagi daw. Bisag ang truth or ang kamatuoran is, it's been already 2 years. 2 years na wala tay dugang-dugang og episodes sa atoang podcast show sa Spotify. And di lang ni mapaminaw sa Spotify, apil pod sa Apple Podcast and uban nga mga podcast apps. And just this May 2024, so kung imo ni napaminaw karon, just so you know, I am recording this on the month of May 2024. So aduna na pod mi friend nakastorya and gidescribe ko niya as someone naga-podcast and ga-coaching. Gakatingala lang ko kay nganong maoy makonect nila sa ako na buluhaton wherein di naman ko active ana sa karon.
We talked about this sa akoang misis, and one sentence that for me was inspiring was when she responded, "Pasabot ra na magbalik na ka." Meaning, yung pasabot, magbalik na ako sa podcasting. Simple ra kaayo, pero makamotivate pud baya. And now, ang nakatrigger na gyud na magbuhat aning message nga inyong gabasahon sa karon kay when I met another friend na pod atong niaging semana, I think, didto sa Lutipak sa Capitol. Nakos Aller, <laughs> nakos Rela, and kanang nagsakay ko pauli sa amoa. When nag-stop ang Aller, Rela, <laughs> para naay inaog nga pasahero, adunay incoming nga tao. So nako sa tubangan sa Rela, tapad miss driver, naay incoming nga tao, and iya kong giingnan balik-balik. Ano siya? Pagbalik nag-podcast ba? Pero ako gipakita akong dagway kana bitong facial expression na gapasabot na wala ko kasabot sa iyahang ginaingon. Ako, huh? Ano ba? Kanang facial expression equivalent bitaw sa, ha? And niingon na po dayon siya na pagbalik nag-podcast ba? What to iyang ingon? One sentence to, one sentence sa usa ka kaila, sa usa na pud ka kaila, sa usa na pud ka kaila, og sa usa na pud ka kaila, og another kaila na pud. Actually, gamay ra kayo sila pero sa ngalan nga more than one bitaw, makahatag siya og kalipay kanako. Medyo makabawas-bawas sa kaulaw if ever mobalik og podcasting. And karon murag gabalik na ni kay mahuman kog record and edit ani, ako i-try upload na sa Spotify and probably TikTok o YouTube o Facebook kung di ko maulaw. And another reason why ga-consider gyud kog balik kay tungod aduna ko'y gamit sama ani. Aduna ko'y simple working mic like this and napay another one. Nahipos na ako. So pwede na ako magdawat og guesting. Naa pod ko'y laptop for editing nga pwede pod recording and posting. Naa tay mga phones, more than one phone for recording and posting. And also internet connection. And labaw sa tanan, daghan na kaayo kog mga insights na hipos sa notebooks nako. Sama ani nasa notebooks if you are watching this video. Kani siya, basta ay daghan mga nanga-insert or mga sulat nga insights nato diya. And also, nasa phone nga notes, naa pod sa cloud, meaning nasa Google Drive, akong ipang save. And di man to nga grabe gyud kay ka mga motivating kani siya and inspiring nga mga messages, pero basin diay, di ba? Basin diay adunay maganahan ug adunay uban na adunay matun-an. Usa pa, due to experiences, di na kayo grabe ka time consuming for me ang pagsulat, ang pag-record.
And pag-edit ug pag-post. Salamat, Lord. Thank you, Lord, sa abilidad. Plus kung mag-guestings ta, daghan kay tag mga friends na willing mahimong guests nato na pagitay another mic. So pwede gyud one on one and tatag pamaagi if natin more than one nga guest. Pwede man pud online mag-guesting, not necessarily may magkita mi. They want to share man gud their lives with others also. Di ba? Nice one kayo. Naay gamit, naay mga tawo, naay time. Pangita man pud tag time because we are blessed with work na flexible, more on outputs based. So kita'y mag-igo sa atong mga buluhaton. And another motivation pod nako nga mobalik and mopadayon aning pag-podcast kay katong niuli ko sa among balay and ako'y nakita nga card. So ang card wala diri karon but akong gipicturan, and if you want to see it, ako ning gi-post sa Facebook mo akong gigamit nga picture sa pag post atong taas nga insight, which is kaning ako ang gina-share pod sa inyo sa karon. So di man ninyo mabasa, siguro ako na lang po'y magbasa. Basta pag uli nako, mao to nakita kay gihipos man ako. Kining card attached ni nga mensahe, I mean attached ni siya sa gift sa akong ate sa kuha. This card reminded me of how and why I started. Dili na nako istorya ang tanan, pero siguro basahon na lang nako ang <laughs> naa sa card. Sige ha, basahon for you. Okay? Sige, nara ang ingon. Nara. This was written September 9, 2021. Yan, padre. To my ragamuffin brother. I don't know if you know what's a ragamuffin. Ay movie ana. About ragamuffin ang title. So, okay, to my ragamuffin brother, writing this while listening to Spotify. Ang Spotify nga episode daw kay NaysJuan Sessions number 35. Yang pasabot katong ako ang ika-35 nga episode sa NaysJuan Sessions Binisaya Podcast. Giingon dito, don't wait. The time will never be just right. Start where you stand and work whatever tools you may have at your command, and better tools will be found as you go along. Kani gi-quote ni gikan kang Napoleon Hill sa iyang libro nga Think, Grow Rich. Mo niya ako ang gi-quote pod sa katong NaysJuan Sessions episode 35.
Nga din niyang gisulat. Na-order na ni daan before pa nadungog ni nga session. Indeed, start with what you have and better tools will be found as you go along. I hope these tools will serve its purpose. You deserve it. Please know, even though I am not social media active, I do follow and listen to your stuff. And I am always proud of you. Naka-caps lock na tanan. Katong and I am always proud of you. Even though we don't talk much, I know deep in my heart we have the same dream. My passion project to have a youth transformation shelter in the farm coincides to your dream of building a school that teaches about life and also add the Church of Sinners. Continue doing great in everything that you do because you're already been blessing others by doing it. Caps lock dayon, keep it up. Naa pa din, last paragraph. Can't wait for your birthday to come to give this. Kay coming akong birthday ani sa iyang paghatag. This is just a little something or nothing compared to the wisdom you've been imparting to all of us. Thank you. Keep the faith burning. Happy ka? <laughs> And naa din niyang kuan. From Manang Joy Joy. Manang Joy Joy is my ate. Siya akong ikaduhang ate, katulo nga magulang. Ako magulang nga ate, kung kuya, siya, ako dayon. So, sunod mi niya. Mao ang gisulat. 2021 pa na siya. That's the year when I started podcasting or vlog-vlog tungod man gud sa pandemic ba. Okay. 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 By the way, kani nga card attached sa usa ka birthday gift na mic sa kuha sa akong igsuon last 2021. Happy kayo ko ani nga time. Why? Sa tinuod lang, sa phone ug sa computer raman gud ko ga-record. Wala pa ko'y mic. Pareha ani nga pang podcast gyud. Wala ko'y space na sound treated and soundproof. Mag-record gud ko kay gabii na kaayo. Kanang tulog na ang tanan and magbukot ko og habol or didto ko sa mga sadinaan na may space dito nga may cabinet puro sinina para dili kayo mag-echo and para dili kayo madunggan ang mga background noises. Kay during that time, mga bata pa akong pagmangkon, ay iro daghan sa gawas, may mag-agi nga sakyanan. So kana siya, if dili bitaw sa imong mic, very sensitive na makuha gyud na tanan nga mga noises. Unlike sa karon, I don't know na ako outdoors, kani ako mic nga gamit. I don't know if ma-hear or madunggan ninyo ni mga langgam, ni sakyanan, ni gapanday. So anyways, Pero believe ko sa akong self that time or sa una kay ga-podcast gyapon by use what I only have. And inato lang, bahalag pangit pa kaayo quality. Madunggan ninyo na sa akong mga first episodes. And mao na dayon na iyaha kong gihatagan og mic. Though nagamit ko ra to for a while and dili na nako to gagamiton ron kay naa pod ko new podcast mic na hinatag ra pod blessing sa kuha. So mo to nga kay gamit. Now padayon sa tas chika. Busa if ever man lang galing mobalik ko o mopadayon sa pag podcast, the main reason kay dili lang gyud ako. Di man gani pod gyud unta because of others or kamo. Though madamay gyud akong self and the others, but this is because of my good God kaning tanan. I realized ba na I am His steward man diay. Steward sa mga gamit kanyang gi-entrust sa kuha. Kani na also steward sa mga friends na gipaila-ila sa kuha na pwede na ko posible mahimong guests makashare silang life. And steward sa mga insights nga iyang gihatag, ipa-experience sa kuha aron makatuon ko. According ba sa akoang favorite book, nagiingon diri, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So, gikan ni sa Luke chapter 16 verse 10. Kung masaligan daw kos ginagmay, saligan kos dinagko. Busa, maningkamot na lang pod ko na trabaho uning mga naa sa akoa, bahala gamay pa. Suportahan man ko ninyo or dili, di ba? Ako apang pirming pang-comfort sa akong self. Di bitaw ni daotan. Ngoro ginawang ibalik-balik, di bitaw ni daotan. And also, daghan na kay content creators karon, daghan ga podcast, and dili man sa pangkuan, pero for me, naay uban gyud nga binuang lang, and then for me lang, for me, ako lang, that doesn't make sense or sometimes harmful pa magtudlo og mga dautan and then mga teachings nga dili gyud siya helpful. Do mo lang ako pod, di ko ka-assure kung <laughs> unsay impact ani sa inyo, pero for me na pod, ako lang ni, di bitaw ni dautan. Pero mo lang to. Tao ay, salamat kay niabot ka diri pa nga part sa akoang episode or session. So, mayong adlaw sa tanan, dalaygon ang Dios, ako diay si Juan. Naa pa diay ko'y pang-ending. Gikan gyapon sa akong favorite book. As each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. This is taken from 1 Peter chapter 4 verse 10. And this message or session was written or nabuhat May 17, 2024.
Thank you.